Hi guys! For today's magpapack order tayo tungkol kay ano, tungkol kay basta yon mag classmate ko. Classmate ko, nag-order siya, so mag-alcohol na tayo. Diba? Ang ganda, ake! May O A ako. Guys, alam mo ba yung box na to, guys? Ito lang yung isang box ko. Dinadala ko siya sa school. Tapos, pag okay na, na ano na ng classmate ko, dinadala ko pa rin dito para ito ulit box ko. Kasi nga, ayan lang box ko, eh, wala na eh. Kaya ayan. Mag, kaya wag na lang kayo magsawa. So, two, ano, no jeans. Ayan lang in-order. Ganito siya ng freebies. Kita nyo ba, guys? Yan. Eh, bakit na tinakpan ko? Ah? Ay, bakit ganito nga eh? Naglilito na ako, guys. Alo, nandito yung ten ko. Bibili kasi ako, guys. Mamaya. Mamaya ang three o'clock. Alo, si Shooty. Isa, dalawa. Tagdadalawa lang binibigay ko, guys. Kasi maganda eh. Baki mo ba? Hindi ka inaano dyan. So, ayan. Tapos na. So, ala guys, patapos na. So, magsusulat pa pala ako. Bili, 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 bili. So, wala, wala siyang piniling color kung ano ko. Oh my gosh, oh my gosh. So, ang pink pa lang. Kasi babae. Pa. Ano nga yan to? Yes, tapos, ay, three. Three ba? Ay, four. Four. Sticker. Heart. Gulo na sulat ko. Baka iba siya ko. Wag ha. Wag guys. Ala pa tapos na. Bye-bye guys. So, but